Ayan guys, ganito yung pagkakabit ng laminated PVC ceilings. Paano yan, Michael? Isusuksok lang siya. Isusuksok lang siya dun sa ikinabit na PVC clip. Ayan. Suksok lang, suksok. Ayan. So, ganyan lang pala kadali guys ang pagkakabit ng PVC ceilings. Ayan, yung ginawa ni Michael.
Ayan.
Suksok lang siya.
Ayan, tapos na.
Tapos, after niyang maisuksok, ayan, maglalagay siya ng rivets. Ayan. Ayun. Isa pa. Ayan. Lagyan na ng rivets yung tatlo. Ayan. Oops.
Ano kasi nervous ako. Alam mo?
So, ayan, ilalagay niya guys yung pangalawa. Suksok ulit. Ayan, suksok ulit.
Ayun.
Yun. Ayan, nakadalawa na siya. So, ganun lang ng ganun. After maisuksok yung isa, rivet uli. Ayan. After rivet, isusuksok uli siya. Ganun lang ng ganun pala yung ano niya, procedure niya. Ayan, i-rivet dyan, rivet. After i-rivet, susuksok mo lang siya uli yung PVC ceiling.
Yan naman natin ang ano. Ito yung
So, ayan guys, rivet siya uli, si Michael. After niya i-rivet uli yan, magsusuksok na siya uli. Ayan, nabulol pa ako, diba? Gaano kalaki ang space na yan, Michael, yan sa terrace?
Ayun guys, cutter lang yung ginagamit pang cut sa kanya. Ganon ka-easy. Cutter lang yung gamit pang cut sa kanya. So, ayan yung kinat ni Michael. Ayan. Ayan ulit. Ayan. Suksok lang siya ulit. O, diba? Susuksok lang siya dun sa PVC, ano, clip. So, ayan, suksok, and then rivet uli. Ganun lang. Rivet, suksok, rivet, suksok hanggang sa matapos.
Ano yung kanto lang.
Ayan, rivet lang siya, guys. Tapos isuksok, i-rivet. After i-rivet, isuksok mo uli yung mga kinat mo. Siyempre, ikakat mo siya na ayon dun sa size niya. Yes, kaunti na lang. Kaunti na lang, guys. Yan, matatapos na siya. Ayan. Kaunti na lang.
Isa na lang guys. Buo na. Yan na ang finished product guys. Natapos din yung pagkakabit ng ceiling, ay ng laminated PVC ceiling. Ayan. So, kahapon naglagay si Michael ng yung metal parings. Tapos, ngayon siya nagkabit ng itong mga panels na to, itong PVC na to. So, ito yung ceiling namin dito sa terrace guys. So, ayan, tapos na. So, pinakita ko rin sa video na to kung paano siya kinabit. Ayan. So, ganun lang yung pagkakabit guys. Ganun lang kasimple, diba? Ayan, mukhang ang ganda niya guys. Mukhang pangmayaman yung <laughs> house. Ang ganda, promise. And then, yung color na yan is yung boss ko yung pumili niyan. Siya yung pumili ng color na ganyan. Saka, ayan yung sliding window namin. Ayan. Siya din yung pumili niyang color blue yung kulay ng glass niyan. And then, yung frame niya is white. Ayan. So, ayan na yung ceiling. Tapos na yung ceiling dito sa terrace. Ayan. Ang ganda. Sobrang ganda guys ng ceiling. Promise. Ayan. Ito yung labas. Ito yung labas.